Abiso sa mga motorista, may ilang saradong daan sa Caloocan ngayong Araw ng Kalayaan. Kung saan-saan yan, alamin sa Unang Balita Live ni Bea Pinlac. Bea?
Susan, good morning. Para sa mga kapuso natin na may lakad ngayong Araw ng Kalayaan at magagawi rito sa Caloocan ay may ilang daan po na pansamantala munang nakasara mula yan kagabi hanggang mamaya alas 12 ng tanghali. Ito ay para bigyang daan ang pagdiriwang ng Independence Day kung saan may maikling programang magaganap ngayong umaga. Ilan sa mga inaasahan dyan ay yung pagtataas at panunumpa sa watawat at pag-alay ng bulaklak. Ang mga pansamantalang nakasarang daan, ang 10th Avenue, Rizal Avenue papunta sa Monumento Circle, EDSA Southbound mula B. Serrano hanggang Monumento, at Samson Road mula Dagohoy hanggang Monumento. Pagtitiyak ng Caloocan LGU, may mga nakalaan naman na alternatibong ruta para sa mga motorista. Pasado alas 4 ng madaling araw kanina, kapansin-pansin na, Susan, yung pagbigat ng daloy ng trapiko sa ilang alternatibong ruta. Ang ilang commuter na nakasalubong natin, naglakad na sa gitna ng ambon dahil hindi nga muna nakakadaan ang mga jeep at ibang pampasaherong sasakyan sa EDSA southbound. Susan, etong EDSA northbound, merong binuksan na zipper lane at hanggang sa mga oras na ito ay nakakaranas nga rito ng mabigat na daloy na trapiko. Pero kumpara sa kaninang madaling araw, ay medyo nagluwag-luwag na yung sitwasyon dahil marami na rin yung mga tauhan ng Caloocan LGU na tumutulong sa pagmando ng trapiko. Ulitin lang din natin, hanggang alas 12 ng tanghali lang naman po nakasara ang ilang daan dito sa Caloocan para bigyang daan yung pagdiriwang nila ng Independence Day. Yan muna ang latest mula rito sa Caloocan. Bea Pinlac para sa GMA Integrated News.
May idaraos pong programa ngayong araw sa Rizal Park bilang pagdiriwang ng Independence Day. At live mula sa Maynila, may unang balita si EJ Gomez. EJ?
Ivan, happy Independence Day! Nandito tayo ngayon sa may Roxas Boulevard at galing tayo kanina doon sa Rizal Park, no, kung saan ipinagdiriwang nga ang ika-127 taon ng kalayaan ng Pilipinas na pinangungunahan ni Pangulong Bongbong Marcos.
Ilang kalsada ang pansamantalang isinara ng lokal na pamahalaan para bigyang daan para sa mga aktibidad ngayong Araw ng Kalayaan. Hanggang alas 12 ng tanghali, sarado ang kahabaan ng Roxas Boulevard. Gayon din ang Bonifacio Drive, Katigbak Road, Calao Avenue at Burgos Road. Pansamantala ring hindi madadaanan ng Vicente Sotto Street. Ilang makikilahok sa selebrasyon ang na-traffic daw papunta rito sa Rizal Park.
Galing po ako ng Makati, inabot po ako ng mga 30 minutes. So from 30 minutes na yan, maiksi lang ang biyahe, kaya lang pagdating dito sa may Roxas Boulevard, maraming kalsada ang sarado. So nahirapan kami kung saan-saan dumaan.
Sa mga magtutungo rito sa Rizal Park, pwedeng ipark ang kanilang mga sasakyan sa ilang piling kalsada tulad ng Roxas Boulevard Service Road at CCP Complex. Pasado alas 4 pa lang ng madaling araw, marami na ang nasa Rizal Park. May nag-rehearsal din sa may watawat ng Pilipinas. Pagkatapos ng flag raising at wreath laying ceremony rito sa Rizal Park, magkakaroon ng parada ng kalayaan sa Roxas Boulevard patungong CCP Complex. Mamayang alas 7 naman ng gabi, may concert sa Metropolitan Museum.
Galing po kami Iloilo, alam mo ba, age, Diyos ko, grabe. Pero we're very grateful and happy because we're going to sasayaw ulit kami sa Maynila. It takes about 2 days kami nagbiyahe, alam mo ba, by Roro.
Ilang nagtitinda ng mga watawat ng Pilipinas ang sinusulit ang oportunidad na kumita ngayong araw. Sa kanyang mensahe ngayong Araw ng Kalayaan, sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na dapat pahalagahan ang naging sakripisyo at kabayanihan ng mga taong nagsumikap na makuha ang ating kalayaan noong 1898. Dahil dyan, natatamasa raw natin ang karapatan at kalayaan ngayon at dapat magamit ito para sa pagpapabuti at proteksyon ng ating bayan. Ivan, ayon sa Manila Police District, nasa 2,100 ang bilang ng mga pulis na nakadeploy sa buong Maynila ngayong Independence Day celebration. At kita ninyo sa aking likuran, no, yan yung live na nangyayari doon sa Rizal Park. At marami tayo mga kapuso, no, na nandito nanonood doon sa kaganapan. At ilang bahagi ng Roxas Boulevard yung may ganitong setup para nga masubaybayan ng mga nakikilahok sa Independence Day ngayong taon. Ivan, at kanina, no, dito sa Maynila umulan pero ilang minuto lang yung tinagal at sa mga puntong ito makulimlim pero ambon-ambon na lang yung nararanasan. Yan muna ang latest mula rito sa Roxas Boulevard sa Maynila. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Para kay Vice President Sara Duterte, ang Araw ng Kalayaan ay hindi lang pagdiriwang kundi paalala rin tungkol sa mga hinaharap na pagsubok ng ating bansa. Kabilang anya sa mga hamon sa ating kalayaan ang katiwalian sa gobyerno, laganap na droga, problema sa edukasyon, kahirapan at gutom. Sabi ng bise, hindi tayo lumaya para lang masadlak sa kanyang mga problema ang ating bansa. Dapat din daw pangalagaan at ipagtanggol sa lahat ng oras ang ating kasarinlan. Nasa Kuala Lumpur, Malaysia ang bise ngayon para gunitain ang Araw ng Kalayaan kasama ang mga OFW doon.
Sinamantala ng mga suki ng MRT-3 ang maagang pagpunta sa istasyon ng tren para ma-avail po ang libreng sakay ngayong Araw ng Kalayaan. Kumusta naman kaya ang commute nila ngayon? Maulan po ang panahon. Live mula sa Quezon City. May unang balita si James Agustin. James!
Igang, good morning. Kinatuwa nga ng mga pasahero yung libreng sakay rito sa MRT-3 sa mga piling oras ngayong Araw ng Kalayaan. Sa anunsyo ng pamunuan ng MRT-3, libre ang sakay mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga at mamayang alas 5 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. Ito'y bilang pakikiisa sa pagdiriwang ng ika-127 araw ng Kalayaan. Ganyan din po ang oras ng libreng sakay ngayong araw sa LRT-1 at LRT-2. Maaga pa lang kanina may mga pasahero na sa MRT North Avenue Station. Dahil holiday, kakaunti pa lamang yung mga pasahero at walang pila. Sabi ng mga suki ng MRT-3, malaking bagay ang libreng sakay.
Ay, malaking tulong po sa amin yan kasi at least makakatipid po kami ng pamasahe kahit ngayong araw lang na po na ito.
Nakakatipid kahit paano. Kasi everyday gumagastos ka ng pamasahe. Pag may libre sakay, pagkakataon mo na para makatipid.
Sobrang saya kasi yung menos yung pamasahe, tapos tsaka magiging madali yung pag-uwi ng mga empleyado.
Samantala, Igan, sa sitwasyon ng traffic ngayon dito sa EDSA, maluwag na maluwag po ngayon dito sa North Avenue, both southbound at northbound lane po yan at dahil holiday na rin naman. Kanina ay tayo nakaranas ng pag-ambon dito sa Quezon City pero agad din naman po tumila yan at wala tayong nakikita na pila ng mga pasahero hindi lamang sa MRT, maging dito po sa Carousel Bus Station sa North Avenue. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Nalalabuan ng House Prosecution Team sa ilang utos ng Senate Impeachment Court na lilitis kay Vice President Sara Duterte. Hanggat walang paglilinaw, pinagpaliban muna nila ang pagtanggap sa articles of impeachment. Si House Speaker Martin Romualdez naman, nababahala sa ginawa ng Senate Impeachment Court. May unang balita si Bea Pinlac.
I rise, not in defiance, but with resolve, guided by duty, grounded in principle. The decision of the Senate, sitting as an impeachment court, to return the articles of impeachment is deeply concerning.
Nagpahayag ng pagkabahala si House Speaker Martin Romualdez ukol sa naging hakbang ng Senado sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Sinabi niya ito sa huling talumpati niya sa Kamara bago magsara ang third regular session ng 19th Congress. Aniya, hindi lumabag sa konstitusyon ng Kamara sa pagproseso nila ng impeachment complaint. Binigyang diin ni Speaker Romualdez na hindi political exercise ang impeachment case. Bahagi raw ito ng kanilang constitutional duty. Ang pagtitiyak niya, susunod ang Kamara sa mga requirement ng impeachment court.
We shall comply with the requirements of the impeachment court, not to abandon our cause, but to ensure the process continues. Because in matters of truth and accountability, the House does not back down.
Inadopt na ng Kamara ang resolution na nagsicertify na naaayon sa saligang batas ang impeachment proceedings laban sa bise. Ayon sa Kamara, nasunod nila ang sinasabi sa konstitusyon na hindi maaaring magkaroon ng mahigit isang impeachment proceeding laban sa isang opisyal sa loob ng isang taon kahit pang-apat na reklamo ang inirefer ng Kamara sa Senado. Ipinagpaliban din muna ng Kamara ang pagtanggap sa ibinalik na articles of impeachment.
I would defer receiving the articles of impeachment from the Senate, including whatever orders they will be transmitting to us. This is not disobedience, definitely. Ang gusto lang po natin mangyari is to seek guidance.
Naguguluhan pa rin kami at hindi namin maintindihan kung bakit ibabalik po ito sa amin.
Isa pa sa hinihingi ng Senado ay linawin daw ng papasok na Kamara sa 20th Congress kung interesado pa itong ituloy ang impeachment complaint. Ayon sa ilang House prosecution member, malabo pa ito dahil hindi pa nag-e-exist ang 20th Congress. Tingin ng ilang House prosecutor, sinasadya ng Senado na maantala ang impeachment trial.
If it's impossible to comply with such an order, how can we move forward? Kaya sinasabi namin na parang dapat it should be baliwala lang yung order na yun kasi it's impossible to do as of the time.
Ito ang unang balita. Bea Pinlac para sa GMA Integrated News.
Korte Suprema lang daw ang makapagsasabi ng labag sa konstitusyon ang pagbabalik ng articles of impeachment sa Kamara ayon kay Senate President Chiz Escudero. Giit pa niya, hindi pantay ang impeachment court at Kamara sa usaping impeachment kaya dapat sumunod ang Kamara. May unang balita si Matt Gonzalez.
Tahasan ng paratang sa mga placard na bitbit ng mga nagmarcha pa Senado, giit ng Tindig Pilipinas, Akbayan at iba pang grupo sa mga senator-judge na bumoto para ibalik sa Kamara ang impeachment case ni Vice President Sara Duterte, sundin ang saligang batas.
At sa 2028, gagantihan natin ang lahat ng mga politikong taksil sa taong bayan. Ipanalo natin ang konstitusyon, ipanalo natin ang taong bayan, ipanalo natin to!
Ang nangyari na isang pag-aabandona sa ating saligang batas. Yung ginagawa nilang pag-remand, pag-dismiss, wala po sa konstitusyon yun at wala rin yun sa rules na inaprubahan ng Senate sa impeachment.
Dahil ho sa ginawa nilang yon, pwede pa rin ho tayo, meron pa ho tayo pwedeng itawag sa kanila. Mga sobrang kapal ng mukha.
Pinuna rin ni Father Flavie Villanueva ang pasya ng mga senador sa prayer service sa Batasang Pambansa.
Ang mga taong humusga, 18 senador, ang mga Hudas na mukhang alagad, ngunit ang kanilang mga kilos ay balasubas.
Hindi rin naitago ng ilang senador ang kanilang pagkadismaya nang aprubahan ang mosyong ibalik sa Kamara ang Articles of Impeachment sa botong 18-5.
Sa usapin ng judiciary, nire-remand ang kaso pabalik sa lower court for further proceedings. Kaya po, I cannot accept this kind of wording. It is dangerous and disingenuous. So nakikita natin, Mr. President, talagang brick by brick, stone by stone, dinidismantle itong impeachment trial process at dinidismantle yung impeachment complaint.
It's addressable by an advisory. Hindi ko nakikita bakit dinadala kami sa dismissal, remand, return, whatever is the term, Mr. President. Hindi ko alam bakit kailangan tayo <laughs> bakit ba tayo namimilipit na ipasok ang isang word that is a synonym or can mean dismissal? I do not understand.
Kung hindi naman po makakadelay ang pagre-remand, bakit hindi na lang ho natin ituloy yung trial proper at doon na ho natin pag-usapan ho to?
Giit ni Senate President at Impeachment Court Presiding Officer Chiz Escudero, buhay pa ang impeachment. Naglabas na nga ng summons para kay Vice President Sara Duterte upang sagutin ito sa loob ng 10 araw ang Articles of Impeachment. Ipapatawag din ang bise para humarap sa impeachment court sa petsa at oras na itatakda ng presiding officer.
Itatakda ang petsa ng susunod na pag-convene ng impeachment court pag naisumite na ng mga partido ang mga hiningi sa kanila.
Dun sa mga dudoso at nagdududa sa loob o sa labas man ng bulwagang ito, maliwanag ang intensyon ng Senate Impeachment Court sa katatapos lamang na botohan. Walang intensyon na i-dismiss ang kasong ito. Ang intensyon ay mabigyan ng pagkakataon ang mga prosecutors na sumagot sa ilang tinuturing mga katanungan nang hindi inaaksaya ang panahon ng korte.
May tugon si Senate President Chiz Escudero sa mga pumunang tila ginagawa ng ilang senador ang mga bagay na dapat ay ginagawa ng defense team ni Vice President Duterte.
Wala ngang pagbabawal sa rules ang hindi pwedeng gawin yun. Gusto nyo bang gapusin ko ang kamay, itali ko ang kamay, ng pili ilan o lahat ng members ng impeachment court at sabihin ito lamang ang pwede nyong sabihin?
Ani Escudero, walang magagawa ang Kamara kundi sumunod sa utos ng impeachment court.
Hindi ito House at Senate kung saan co-equal ang mga ahensyang yan. Sa parte ng impeachment, korte ang Senado, prosecutor ang Kamara. Wala sa lugar para sa akin ang Kamara na hindi sumunod sa ipinag-uutos ng impeachment court.
Bagaman sa Hulyo pa ang pagbubukas ng 20th Congress, iginiit ni Escudero na hindi dinedelay ang paglilitis sa impeachment complaint na ayon sa kanyang order ay hindi pa dismissed o terminated.
Itong paghingi namin ng impormasyon, dagdag na trabaho siguro sa prosecution, pero ano naman ngayon, akala ko ba gigil na gigil sila dito? Ito trabaho nila. Pero, paano makakadelay? Eh, wala naman pwedeng mangyari. In fact, mapapabilis pa dahil habang nakarecess kami, habang walang trial, habang hindi pa pumapasok ang ika-20 Kongreso, ay magagawa na nila to at mapaghahandaan.
Sa mga nagsasabi ng mga unconstitutional ang ginawa ng impeachment court, sabi ni Escudero,
Ginagalang ko yon. Subalit tulad ng sinabi ko sa aking talumpati nung nagdaang Lunes, Korte Suprema lamang ang pwede magsabi kung ano ang legal at hindi, kung ano ang constitutional at hindi. Kasaysayan lamang, with the benefit of hindsight, ang pwede makapagsabi kung sino din ang tama at mali.
Ito ang Unang Balita. Mav Gonzalez para sa GMA Integrated News.
Natanggap na ng Office of the Vice President ang writ of summons para kay Vice President Sara Duterte na inisyu ng Senado bilang impeachment court. Dinala ito kahapon ng Senate Sergeant at Arms sa tanggapan ng bise sa Mandaluyong. Nasa Kuala Lumpur, Malaysia pa ngayon ang bise para sa pagdiriwang ng Independence Day kasama ang mga OFW doon. Samantala, naghain ng supplemental petition sa Korte Suprema ang ilang abogado kabilang si Attorney Israelito Torreon para hilingin na ipatigil ang impeachment trial laban kay VP Duterte sa pamamagitan ng temporary restraining order. Giit nila, imposible raw na magkaroon ng buo at patas na pagdinig sa mga nalalabing araw ng 19th Congress. Hindi rin daw ito pwedeng itawid sa 20th Congress.
Kinukwestiyon ng isang nagbalangkas sa 1987 Constitution at ilang pang legal expert ang pagbalik sa Kamara ng articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Sabi naman ng isa pang Constitution framer, unprecedented o hindi man inaasahan ng hakbang na yan ng Senado, hindi ibig sabihin ay bawal na ito. May opinion din ng isang nagbabalik Senado na si dating Senate President Tito Sotto. May unang balita, si Joseph Morong.
Tingin ni Senator-elect Tito Sotto, hindi na kinailangang ibalik sa Kamara ng 19th Congress ang Articles of Impeachment laban kay Vice President Duterte dahil sila naman ang naghain nito. Sa halip aniya, pwedeng iratipika ito ng papasok na Kamara sa 20th Congress sa pamamagitan ng isang resolusyon. Isa si Sotto sa mga uupong senator-judge kapag nagpalit ng Kongreso sa June 30. Dagdag ni Sotto, tanging Korte Suprema ang may kapangyarihang magpasya kung may paglabag sa saligang batas at hindi ang Senado o impeachment court. Ito rin ang sinabi ni Attorney Christian Monsod, isa sa mga bumalangkas ng 1987 Constitution. Ang naging hakbang daw ng ilang senador tila pagdiskaril sa impeachment proceedings.
These people have another agenda other than obeying the mandate of the Constitution. Kasi self-executory yung Constitution eh. Nakakalimutan yata nila that they're senators because the people voted them as senators. They are senators of the people. They are not senators of Vice President Duterte. Dapat mag-inhibit themselves if they have any integrity.
Ang ginawa ng Senado ni wala raw sa konstitusyon at wala rin sa sarili nilang rules of procedure ayon kay UP College of Law Assistant Professor Paolo Tamase. Insulto rin daw ito sa Kamara dahil ang Kongreso hindi naman katulad ng Korte na may higher at lower court.
Dapat ma-offend yung House. Yung remand, essentially, second guesses yung House kung ano yung ginawa niya. No? The Senate, higher. Co-equal sila, nire-respeto nila yung isa't isa. Hindi naman kine-question ng Senado pag ang House nagpapasa ng bill sa kanila eh. Kung sinunod ba ng House yung proseso nila. So bakit kine-question ng Senado ngayon kung sinunod ng House yung proseso nila sa pagpapasa ng impeachment complaint?
Hindi kami magkapantay pagdating sa bagay na ito. Sa parte ng impeachment, korte ang Senado, prosecutor ang Kamara. Hindi ito parang BICAM na kailangan naming mag-agree. Ito'y kautusan galing sa impeachment court na nakatuon sa prosecutor na isa lamang partido sa kaso.
Ayon naman kay retired Associate Justice Adolf Azcuna na isa rin sa nagbalangkas ng saligang batas, unprecedented o hindi pa nangyayari ang ginawang pagbalik ng impeachment complaint. Pero pinapayagan ito para masiguro ang malinis na pagtawid ng articles of impeachment mula 19th Congress patungong 20th Congress. Pareho ang pananaw ni Escudero ng questioning ni Senador Risa Hontiveros ang pagbabalik ng impeachment complaint sa Kamara.
Ika nga din ni Justice Azcuna, makabago man, kakaiba man, hindi bawal o illegal dahil sa kapangyarihan ng Senado to try and decide all impeachment cases. Ngayon kung sa pananaw at palagay niya ay illegal yan, ginagalang ko ang kanyang karapatan na questionin ito sa Korte Suprema. At anumang kautusan ng Korte Suprema bilang abogado, ako'y tatalima doon.
Ang mahalaga raw ayon kay Justice Azcuna ay hindi naman napipigilan yung impeachment process kahit pa niremand o ibinalik ng Senado ang articles of impeachment sa Kamara. Ang pinakaimportanteng elemento raw ay hawak na ng impeachment court ang kaso at maaari nang maisunod ang paglilitis at pagdedesisyon nang wala ng delay matapos itong tumawid sa susunod na Kongreso. Ito ang unang balita, Joseph Morong para sa GMA Integrated News.
4 na araw na lang, pasukan na. Sa mga hindi pa nakakabili ng school supplies, price check tayo sa ilang pamilihan bago nyo po yan i-add to cart. At live mula sa Parañaque, may unang balita si Bam Alegre. Bam?
Igan, good morning. Handa na rin ang Baclaran Market dito sa Parañaque para sa inyong back-to-school shopping. Ito'y bukas as early as 6 a.m. Mabenta ang mga makukulay na mga bag. Mas patok kung may mga character na design. Mabibili ito mula 300 hanggang 500 pesos. Marami ring mapagpipilian ng mga sapatos. May leather shoes na gawa sa Marikina, tiyak ang tibay, mabibili mula 500 pesos. Meron ding waterproof o baha-proof na sapatos na gawa sa goma, mabibili mula 250 hanggang 300 pesos. May mga generic din mga puting uniform, mapalalaki o babae, mabibili yan mula 280 hanggang 380 pesos, depende sa size. School supplies na 200 pesos ang bundle ng pad paper, 10 piraso ang laman yan. Meron ding 150 pesos na bundle naman ng mga composition notebook, 10 rin ang laman nito. Ballpen at lapis mula 10 hanggang 20 pesos ang isa, mas mura kung kukunin ang bundle. Pencil case, 100 hanggang 150 pesos at maraming mapagpipilian design. At pangkulay mula 65 hanggang 130 pesos, depende sa dami. Pakinggan natin yung pahayag ng ilan sa mga tindero rito.
Mas maganda rin, magagahan din nila pamilya dahil pagka oras ng pasukan na, medyo, ano na rin yan. Marami, marami rin pagkakabilihan na rin.
Yung mga black shoes talaga, yung pampasok talaga. Minsan yung leather, saka yung guma.
Iya, huwag kalimutan tumawad at humanap na rin ng maaasahang suki para makarami na mabibiling mga back-to-school supplies. Yan ang unang balita mula rito sa Parañaque. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Inilabas na ang teaser ng horror film na P77 na pinagbibidaan ni Kapuso Primetime Princess Barbie Forteza.
Sino naman sila?
Sigurado maghahatid ng kakaibang horror experience sa mga manonood ng pelikula. Sa teaser, pinakilala ang karakter ni Barbie na cleaner sa isang penthouse kung saan makakaranas siya ng kababalaghan. Kabilang sa mga makasama niya sa movie ay sina Gina Pareño, Jackie Lou Blanco at child star Euwenn Mikaell. Ang P77 ay shorter para sa Penthouse 77.
Mapapanood ang P77 sa mga sinehan sa July 30.
Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.